Talagang papalitan ng paa ng kambing yan.
Mm.
Eh!
<laughs>
Eh!
Parang kambing talaga eh, no?
Eh!
<laughs> Ang galing mo talaga.
Huh.
Ang lungkot namin doon kanina sa hospital.
Yeah.
Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Thank you.
Ayaw ko na! Kami na, talagang masakit ito.
O sige po, tignan ko po. Bibigay ko na lang ho yung pera.
Pagka, pagka nahilot ito, wala na.
Oh, one thousand to ah.
Oh, yeah, one thousand. Sige po, oh.
one thousand.
Kana, kana.
Ito.
Hmm.
<laughs> Ito, eh, one thousand ito, isang
Pera lang pala para gumaling eh.
Oo.
daan na ito.
one thousand nga.
Oh, ayan o.
Tignan mo mabuti.
<laughs> Tinabo.
<laughs> Ayaw, nung dalhin ako ni,
Ah, makakalakad na daw siya pag one thousand.
Tignan mo one thousand.
O sige po, tignan ko.
Oh, ito.
eh, hindi ba pagka nahilot ito ng doktora?
Ayan po, yung one thousand. Ayan.
Ayaw.
one thousand. one thousand to.
Oh.
Oh.
Ayaw ko.
Ito, tignan mo muna. Oh. Oh.
Ayaw. Masakit talaga.
Ito, one thousand.
Pagka nahilot lang ito ni, masakit talaga.
Ah, masakit to talaga. Ah.
Kana, akin na lang, kana. Kana.
Ah, dumudukot na, sir. Dumudukot na.
Kana, kana na.
Hmm.
Oh.
Kana.
two thousand yan. Utang mo sa akin yan.
Eh, twenty lang ito ah.
Ano, bente? Tingnan mo mabuti.
Ayaw ko naman, twenty lang eh.
Katalas ho ng mata nyo. Hmm, gusto lang pala pera.
Lumala.
Ito pala yung pampunas nyo, Don La Luz. Nanay Luz. Luz.
Hmm.
Okay lang po kayo.
Mamamatay na ako.
Huwag mo na, Nay. Maraming taon pa yung pagsasamahan natin, Nay. Di ba bibisitin niyo po si Kuya Lito?
Doon na ako magpakamatay.
Ah?
Doon ako mamamatay.
Saan po?
Sa kami.
Bakit to?
Santa Ines.
Sa Santa Ines ho? Bakit to?
Iwanan ko na kayo.
Kailangan kung ano yung sasabihin ni doktor, susunod tayo.
Ah, bigay mo to.
Ha?
Hmm. Oo.
Susunod tayo, ha? Kaya huwag mo, huwag mo sasabihin na mamamatay kasi hindi ka na makakatanggap ng pera.
Hindi.
Oh.
Gusto ko na mamatay.
Ayan. Ah.
Gusto ko na mamatay.
Yan, baka ano, pampalakas ng loob yan.
Ayan.
Haplos-haplosin mo. Eh, pagka namatay ka na, wala ka ng perang hawak, hindi ka na makakahawak ng pera. Kaya huwag ka mag-isip ng mamamatay.
Tatapon ko ito.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo, eh, magkano yan? Magkano yan?
Pambayad na gamot lang ito.
Oh.
Gusto ko na mamatay.
Kaya hindi ka magkakapera nga ng ganyan. Huwag mo sasabihin na gusto mo nang mamatay. Kaya yan, pag may pera ka, gusto mo mabuhay. Di ba? Na? Ha? Ha? Oh.
Ah.
No, malakas ka na. Okay ka na. Ha?
Kulang pa daw, kulang pa. Kulang pa, Nay, kulang pa.
May napanood po kasi ako mga kaTechRam sa may YouTube.
Mm.
Yung pong kada may sakit ng parte ng katawan, tinatapalan po ng pera at yun naman po eh, gumagaling.
Ah, sige, tignan natin.
Kaya ngayon po, uh, uh, naisip kong paraan. Ayan. Oh, Na kumuha ko, ayan, may pera po akong hawak. Tetestingin po natin, tatapalan po yung kung saan po yung gawin na may sakit ni, ni Doña Luz.
Mm.
Ayan po. Dini ba? Dini? Dini? O yan.
Mm-hmm.
O yan. Din. Ayan. Okay na? Ha? Okay na? O, okay na. Okay na raw. Okay, dadagdagan natin. Dini pa, dini gawa. Ito. O yan. Di na masakit.
Ito lang. Ito lang masakit.
O, o yan.
Ito lang.
Yan, yan. Ibang, ibang klase ng ano yan. O. Okay na dyan. Sa paggawi.
Dito lang.
O, dito pa. O, ito pa. O, yan. O, ayan. O. Okay na.
Yan.
Okay na. Okay na raw. Saan pa? Sabihin mo.
Ito lang.
Saan paggawi? Di, di, dito.
Ito lang kay baba lang.
O, dito pa. Ayan. O, ayan. Ng pera soup. Ito po yung tinatawag na pera soup.
Mm. Ang pera.
Yan. O, pera soup. Pera soup tablet.
Ah, ah pera sa tablet.
O.
Mm.
Ayan. Meron pa. Ayan. Saan pa? Sabihin mo, marami to. Saan pa may sakit? Sa may ulo, meron.
Wala.
Ala dyan.
Wala. Dito lang.
Dyan lang.
Ito lang.
Ito na, dini pa. O yan, o yan. Masakit pa.
Hindi na.
O yan. O, o, kunin mo. Kaya po kayo mga kaTechRam, kung may mga sakit po mga family nyo, ayan, tapalan nyo lang po ng pera soup tablet.
Pera. Pera sa tablet. Dito na po kami.
Sa kakamadali ho namin, di na ho namin na shirt. Shirtan muna namin. Doña Luz!
Patay na ako!
Doña Luz!
Patay na ako! Aray!
Oh, oh bakit to?
Masakit!
Ah, ang paa.
Ah, ano ito, friend? Ayoko.
Hindi po, i-check lang ho ng doktor.
Ah,
Angat muna nila. Angat. Konting angat.
Siyempre,
aray.
Sige, konting angat pa. Sige. Yan.
Aray ko!
Yan.
Nako.
oh, kuha lang po akong wheelchair, ha?
Mamamatay ako.
Sandali po.
Tayo, baba na.
Ayoko masakit.
Hindi.
Aray! Masakit!
Sige tayo.
Ah!
Yung paa mo.
Ah! Mamamatay ako!
Papairan lang ng langis yan.
Ah!
Hindi naman na ano eh.
Ah! Ay, dito na lang. Nako! Mamamatay ako!
O, kaya nga gagamutin natin bago mo, hindi tayo ano.
Ah!
Lakasan mo yung loob mo.
Hawak ka kay Tek dito.
Aray! Nako! Tatay! Mamamatay ako! Nako! Oh! Nako! Saan ba?
Eh, upuan mo.
Saan?
Nguso na, nguso. Dila na, dila. Mhm, irap. Mhm. Dapat kasi huwag pong matigas ang ulo.
Oh. Saan na? Tay.
I-check pa po yung ano nyo, yung x-ray. Hmm. Maghahanap. O oh, bakit ho?
Kailan pa?
Mamaya-maya po. Gutom na po ba kayo?
Hmm.
Maghahanap pa tayo ng lalaki nyo dito.
Ayoko.
Yan, sa sobrang kaba nyo, umabot po ng two hundred yung ano nyo, presyon nyo. Basta check lang po yan. Check lang po ni Doc.
Sasaksakin.
Hindi po. Ba't, eh di, alis na po tayo dito pagka sasaksakin. Pagka sasaksakin yan, patutulugin na lang po kayo. Para uh, hindi nyo maramdaman yung sakit. Pwede ho yun, di ba, Nay?
Eh, sasaksakin na.
Hindi nga, Nay. Pero kung ano nga lang, kung maaari lang may ganon, patutulugin mo muna kayo.
Ang tagal naman ang...
Ah, malapit na po si Doc.
Ang tagal naman.
<laughs>
Eh, tagal naman.
Malapit na po. Hintayin mo natin si Doc. Hmm, may ano lang po si Doc, may chinek lang po, may emergency daw po siya. Hmm. Ayun po, kausapin niyo si Doc. Oh. Ayun, naririnig po kayo.
Ano?
Huwag ko kayong iiyak, baka akala ho nila anong ginagawa natin.
Eh, wala pa panahon ako.
Eh, hindi naman ho kayo makakalis dyan kung kayo lang.
Eh, wala.
O, yung ngipin niya na, yung ngipin niya na, lumalabas. Huwag na po kayo iiyak. Oh, baby ko, ang baby tamulag namin, umiiyak. <laughs> Eche. Ah, malapit na po yun, huwag na kayo iiyak. Eche. Baby baby oh. <laughs> Baby baby oh. Baby baby yung iyak na eh. Ah. Oh. Magigising po yung katabi niyo, Nay. Ano, para hindi ho mapahamak, dapat po hindi matigas ang... Lakasan niyo po.
Ulo.
Ayan, para hindi mapahamak, dapat hindi po matigas ang...
Ulo.
Uh, tigas. Tigas kasi. Basta huwag niyo isipin na yung ano, yung may gagawin na sa inyong masakit. Wala akong gagawin sa inyong masakit. Pagagandahin lang ako kayo nila.
At tagal naman, tagal na.
<laughs> Malapit na nga po siya. Papunta na po, papunta na siya. Tinawag na po dito, papunta na daw po siya.
Eh, ano oras?
Papunta na nga po. Mga minuto na lang, minuto.
Two hours later.
Ba't tinanggal niyo yung kamay niyo kanina, Nay? Nung linagay ko yung camera. Hmm? Grabe, oh. Tayo napapamahal na yata sa'yo si Nanay Luz.
Mahal mo ba ako?
Sino ba yan? Ay, hindi pala tatay.
<laughs>
Ayaw mo. Hindi na tatay nito man eh.
Kala niya pala ako, kaya pala pumapara-paraan.
Doc.
Nung aircon.
Ako po si Doc.
At si tatay.
Kasi, kasi naiwan dun nga, siya yung naiwan. Eh,
Ay, bababa na ako.
eh bababa, eh, naiwan nga ron kasi wala, kasi ayaw mo magpaiwan.
Ay, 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 na.
Eh, ayaw mo magpaiwan. Andito naman ako, bakit mo pa siya?
Ayoko na.
O, dini ka, halika. Dini naman ako eh. Huwag ka naman masyado. Alam naman, uuwi naman din yun. Susunod yun.
Oh, Nay, bakit? Nandito po ako.
Saan?
Ah, sarap.
<laughs> Hanapin pala ako.
Hindi, sasabihin ko sana ikaw ka ako yung puputulin ng paa.
<laughs> Ah?
Kung hindi ko lalo ano sasabihin ka ako niya.
Hmm.
Hmm.
Okay. So, yan na nga po.
Sobra naman, sobra naman pala ang pagmamahal sa'yo ni Doña Luz.
Uh,
Iyak pala siya pagka pala naiwan ka sa ospital.
uh,
Ganon? Mahal mo ba yung si yung anak mong Ram? Gano'n ba siya kamahal? Ha? Mahal na mahal. Mahal na mahal mo siya.
uh, ano, uh, nabalian si nanay. Major operation pala yan.
Ah, oo.
Major operation ka. So, sa condition daw ni nanay, uh, hindi niya kayang operahan pagka ganyan. So, kailangan nating parang ipaintindi sa kanya yung pwede mangyari. Pero, hindi naman parang, pero hindi naman daw nakakamatay yan. Kumbaga, meron ding mga cases na gaya niyan, hindi na pinapagalaw para hindi mahirapan yung matanda. Uh, ang ano na lang, hinihintay humilom. Pero kailangan siyang alagaan ng doble-doble na para hindi magkasugat sa puwet.
Oh, pwede.
Kasi pagka daw na nagkasugat na, lumalaki yung sugat, ganyan. So pag-ingatan daw na magkasugat siya, na bed sore yung magkasugat sa puwet.
Oo. Oo.
So magpo full-time caregiver po muna siguro si si TechRam po nito guys. Tsaka si Kuya Lito. Sabi naman ni Doc, baka ano daw, mga one week, two weeks. So hindi natin malala, hindi natin alam gaano katagal lumilom yung sugat, yung ano nung uh, pagka pagkabali niya.
Hmm. Very...
Nay, okay lang kayo, Nay?
Mm.
Okay, gutom na po kayo, no? Ayaw niyang kumain sa hospital, Kuya Lito.
Yung, yung, yung Jollibee.
Hindi. Ayaw niya nga kumain sa hospital.
Oo.
Gusto niya sa bahay lang. Ayaw niya kong kumain doon sa hospital. Kaya ako kahit ako, naduduling na ako sa gutom nito. Ano na ako, two thirty-four. Pero pinakain ko naman ni sa Nanay Luz kanina bago kami umalis. Kaso yung tanghalian nga po super, super late na po.
Pero yung ano, no, napaupo lang siya pero parang ang laki naman ng magiging damage, no?
Ah. Uh,
Ganyan pala pag may mga may edad na, no? Kaya shoutout po sa mga may edad na medyo double, uh, double ingat.
mm,
Kasi yung cases na, na ano, alam mo ba yung may edad na pagka nadapa, napaupo, medyo ano na yung mga buto.
Mm. Ah.
Di na ganun sila ka-strong. Kaya yun.
Mm.
Talagang papalitan ng paa ng kambing yan.
Mm.
Eh.
<laughs>
Eh.
Parang kambing talaga eh, no?
Eh.
<laughs> Ang galing mo talaga.
Huh.
<laughs> Ang lungkot namin doon kanina sa hospital.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Ah.
Oh.
Kayo na talaga, Nanay Luz. Gutom pa yan, ha?
Kala ko.
<laughs>
Ayo.
Kung ano po yung kung ano po yung lungkot niya sa hospital. Ngayon po yung ano, para siyang ano nakalaya sa kulungan.